Uy, alam mo ba ang tungkol sa sayote? Grabe, ang dami nitong benefits sa kalusugan. Ang sayote, kilala rin bilang mirliton squash o chocho, ay nagmula sa Central Mexico at iba't ibang bahagi ng Latin America. Pero alam mo ba na ito ay puno ng essential vitamins, minerals, at fiber? Sa unang subo pa lang, makikita mo na ang yaman nito sa nutrients. Isa ito sa mga prutas na mataas sa folate o vitamin B9 na mahalaga para sa tamang division ng cells. At hindi lang yan, mababa ito sa calories, carbs at fat, kaya't perfect ito sa mga health conscious dyan. Wow! Ang sayote ay mayaman din sa antioxidants tulad ng quercetin, myricetin at vitamin C na laban sa mga sakit at nagpapalakas ng ating kalusugan. Sheesh! At higit sa lahat, maaari rin itong mag-promote ng heart health, kontrolin ang blood sugar, at suportahan ang isang healthy pregnancy. Nakakalungkot isipin na hindi ito alam ng marami. Hays! At kung ikaw ay naghahanap ng natural na paraan upang mapabagal ang signs of aging, ang sayote ay may sagot. Dahil sa mga antioxidants nito, maaari itong magbigay ng youthful-looking skin. Grabe, di ba? Kaya kung gusto mong magdagdag ng isang nutritious na ingredient sa iyong diet, isama mo na ang sayote. Madali itong ihanda at versatile pa. Pwede sa smoothies, salads, o kahit sa mga main dishes. Try it dali at mararamdaman mo ang kakaibang benefits nito sa iyong kalusugan.
Kung may natutunan ka mula sa video namin, please lang, pakishare mo naman ng video na to para malaman din ng iba. Huwag mo rin kalilimutan i-like, follow, or subscribe ang aming page or channel para updated ka sa mga bagong videos ng Organic Living.